Patay sa pamamaril ang isang barangay tanod sa Urdaneta, Pangasinan. Pero kumbinsido ang kanyang pamilya na napagkamalan lang ang ng mga gunman ang biktima. Nasa frontline balitang yan si Mobile Journal Kyla Macantan.
Naniniwala ang mga kaanak at kaibigan ng isang barangay tanod sa Pangasinan na mistaken identity lang ang nangyaring pamamaril sa kanya. Bandang alas 10 ng gabi nitong Mayo 2, habang naka-duty sa barangay hall ng Pinmaludpod, Urdaneta City, ang barangay tanod na si Edgar Noses, 58 anyos. Huminto ang isang motor sakay ng magkaangkas na lalaki. Bumaba ang isa na dumiretso kay Edgar at nagpaulan ng bala. Mabilis na nasawi ang biktima sa tama ng bala at umiskapo naman agad ang mga sospek. Sa pag-iimbestiga, tinitignan ng mga pulis ang anggulo na personal na galit. Pero posible rin naman ang mistaken identity. Lalo't giit ng pamilya ng biktima, mabait at walang sino man nakaalitan ng biktima.
Kasi ayon po sa mga witnesses, pagpasok daw po ng gunman, sinabi po nila ng kagawad. Kaya yun din po yung isa sa mga tinitignan namin na anggulo.
Tatlong basyo ng bala mula sa .45 caliber ang narecover ng mga pulis. Patuloy sila ngayon sa follow-up investigation sa mga testigo at backtracking sa kuha ng mga CCTV para makilala ang mga responsable sa krimen. Nagbabalita mula sa Frontline, Mobile Journal, Kyla Macantan.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News5.